Kapag gusto po niyong kumuha ng American GCash Express, ito lang po ang gawin nyo. I-press nyo po yung profile. Tapos may mababasa kayo may link account. I-press nyo lang po yung American Express Virtual Pay. Tapos mag-i-register po nyo yung email address nyo. Kapag nakapag-register kayo, automatic may marireceive agad kayong card number dito. Pero wala po yung card na ibibigay po talaga nila. Ito na po yung automatic na card na gagamitin ninyo na available na kaagad. Pagka kukuha po kayo ng PIN, nasa likod yung CVV, i-get nyo code nyo siya, automatic, ilalabas na po kaagad at pwede po itong palitan. Sa inyong phone po nyo marireceive yung code. Tapos, yan, mag-highlight na siya. Ibig sabihin, automatic nakalink na yung card nyo sa GCash. Tapos, search nyo sa Google to, may 250 kayong babayarang annual fee. Tapos, kailangan nakakonect to sa shopping box account mo. I-register nyo to kasi kung sa US kayo bibili kagaya sa eBay, hindi agad ito ma-shipment dito sa Pilipinas. Kaya, ang unang tinry ko dito sa AliExpress. Nagtry ako dito. Pinress ko muna yun para palitan ko yung currency. Para i-convert ko siya sa Philippine money. Ito yung Philippine money. Yun ang piliin yung currency para hindi na kayo magko-convert. Tapos, i-add nyo yung card na American Express dito. Itatype nyo dyan yung nandoon sa nakita nyo kaninang information tungkol sa card, yung card number nyo, yung month, at yung CVV na marireceive yung text message sa inyo. Pwede nyo yung palitan kada gusto nyo magpalit. Tapos itong in-order ko, pinakamababa muna yung in-order ko dito sa AliExpress kasi first time ko lang gumamit ng American Express card. Kaya in-order ko ito. Pero dito ito isisend sa Israel, hindi sa Pilipinas. Kasi yun ang ginamit kong address. Pero may charge siyang 16 pesos kasi kinonvert ko siya sa peso. Yun yung na-charge sa akin, 16 pesos. Pindutin nyo yung collect coins para madagdag siya sa inyo. Tapos ito, na-receive ko na siya dito sa Israel. Wala naman siyang bayad dito. Binuksan ko na lang ito. Tapos makikita nyo dito na yung in-order ko, successful naman na nakarating dito. Kaso kung sa eBay kayo order, mahihirapan kayong i-shipment ito sa Pilipinas kasi ang conflict doon, nakita nyo yung address nung nag-register ako sa American yun. Hindi ito tinatanggap din ng Wish yung area code nila. Kasi tinatanong din sa Wish yung card tapos yung area code. Kaya hindi ito tinanggap dito sa Yung American Express sa Wish. Dito ko lang siya tinry sa AliExpress. Successful naman, pumasok naman dito sa Israel yung in-order ko dito sa AliExpress na gamit itong American GCash Express card. Kaya kung gusto niyo kumuha, ganito lang po yung pagkuha nito. Sunod ko naman po ay kung paano niyo i-unlink o ika-cancel ang inyong American Express sa inyong GCash account para hindi niyo na po magamit ang American GCash Express nyo. Pipress nyo lang po dito yung help kung saan po kayo kumuha nito. Mag-email po kayo sa kanya, mag-message kayo dito para na sa ganyan ma-unlink na po yung American Express card nyo. Kasi kung saan kayo kumuha ng American Express card, sila lang po ang may karapatang i-cancel o i-delete ang inyong American Express naka-unlink sa inyong GCash. Kasi ako po, nag-try po akong i-email ito dito sa Israel. Pero ang sabi po nila ay kung saan ako kumuha ng card, doon ko po i-delete o i-cancel itong card. Kaya dito ko po lagi i-verify. 25 days na cancel naman po yung aking card dito sa GCash American Credit. Tapos may marireceive kang email na katunayan na i-cancel na niya yung inyong American Express card. Tapos pag in-open nyo na itong link na ito, magiging black and white na siya. Mawawala na yung highlight na proven na na-cancel na at totally wala na kayong connected dito sa American Express sa GCash nyo. Yun lang po.